May letter na ba sa'yo? Ay, kay Albert naman.
Taong anak sa iba. Ikaw din ang pinagbubuntong hininga namin ng aming bakit takasi ka namin, ilinga mo sa
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon, lalong-lalo na totoong nangangailangan ng iyong tulong at awa. Lahat sila.
Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Ay sumasa
Okay, pwede na.
Ay, yung mga
Yan, meron kami pa. May palugaw dito. May palugaw kami dyan. Ah. Oo. Buti hindi ako nag-live. Kitang-kita sana.
Ano ka?
Kuha kayong grasya dun. Libre yan. Sampung, maglalagay lang kayo sampung piso. <laughs> Kuha! Kuha, kuha, kuha. Pwede yan. Sa lahat yan. Para sa lahat yan. Pag naubos, dali tapos. Ay, kay Manda, may ano, may lugaw. Kay lugaw.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Papuri sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Para sa unang ngayon at magpakailanman. O Jesus ko, patawad kami sa aming sala.
Ayan, may palugaw din eh. Lugaw.
Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Dalhin mo sa langit ang lahat ng mga kaluluwa, lalong-lalo na mga pinakaunang Pinto
Lahat ng mga kaluluwa. <laughs> Meron dito ano, lugaw. Nakapagkain na kami almusal. <laughs>